Sabi ng NEDA na sa ngayon may 64 pesos ka lang, non-food poor ka na. Bigyan mo nga ng idea ang ating mga kababayan doon sa 64 pesos a day based doon sa consumer products.
Instant noodles po.
Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles?
Ang isang pakete po ng usually mga 7 pesos po yung instant noodles.
No, hindi. Nag-check ka ba ngayon sa ano, 775?
Opo.
Anong brand dyan?
Opo. 50, yung usual po natin na
Anong brand dyan? Wala akong nakitang 7 pesos na instant noodles. Okay, ano pa po?
And then kape po, ma'am. Yung 3-in-1 na kape po, nasa SRP bulletin din po.
Magkano yon?
Ang kape po, usually yung 17 grams ang pinakamababa po, around 18 grams, 4 pesos po, 4 pesos 10 centavos.
So tingin niyo ba masustansya itong mga pagkain na to? So kung lalagyan niya ng mga gulay-gulay, so yung 64 pesos sa isang tao ay hindi yan magkakasya. Dapat magtulong-tulong tayo dito, no? Consumer man yan, agricultural products man yan, na mapababa talaga yung presyo ng mga bilihin para maka-afford naman yung ating mga mamamayan sa mga healthy food.